Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again. So for today's video, samahan nyo naman ako kumuha ng barangay clearance. So isasama ko nga pala to si baby kasi wala namang magbabantay sa kanya. Nilagyan ko na lang siya ng sombrero. So for today's video nga pala guys, mag-aasikaso na tayo ng mga ID-ID para makapag-verify na ako. Kasi malapit na yung first sahod natin kay YouTube. Ay, wala kasi akong mga ID kaya kailangan ko mag-asikaso. Barangay ID lang yung meron ako. Una, kukunin ko nga pala guys itong barangay clearance ko kasi hinihingi ito pag kukuha ako ng tin ID. Ito nga pala guys itsura ng barangay namin, 'di ba napakaayos. Hindi na din naman kami nagtagal dito guys kasi napakabilis nilang kumilos at nakuha ko na din agad yung barangay clearance ko. Fast forward, nung kinabukasan, bumiyahe na kami ng maaga. Kung hindi ako nagkakamali, mga 4 to 5 siguro ito. Inagahan ko na guys kasi masyadong mahaba daw yung pila kapag anong oras na ako umalis. Sa mga oras nga na to guys, inaantok-antok pa ako. Kasi mga 2 pa lang, di na ako nakatulog, nagising na ako. Nag-alarm naman ako pero mas maganda kasi yung gising na ako. Kasi minsan di din ako nagigising sa alarm ko. <laughs> So fast forward guys, nandito na pala kami sa terminal. Bali tatlong sakay lang naman to guys papunta sa 13. Dalawang jeep at isang tricycle. Pasensya na kayo sa video ko guys, masyadong malikot, masyadong magulo. Hawak ko kasi niyan si baby at kinukuha niya din yung cellphone. Tapos guys, nung nakasakay naman na kami ng jeep, napansin ko inaantok-antok na si baby. Ayan oh. Kaya hindi rin naman nagtagal pagdating namin dun sa 13, nakatulog din naman siya. Pasensya na guys, di ko na videohan yung sakay namin sa pangalawang jeep. Andito na nga pala kami sa pagkukuhaan ko ng tin ID. Nung nagising naman na si baby, pinalitan ko na kasi naka-jacket siya. At nagpapa-cute pa nga ang baby. Ayan. Ewan ko ba sa batang to, kahit ang lamig-lamig, pinagpapawisan na. So dito ko na nga puputulin itong video guys kasi di naman ako pwede mag-video dun sa loob. Update ko na lang kayo kapag magpapa-open account na ako. Yun lang. Bye!